Nasaan na kaya si Iska, si Prencess, pati si Boyong? Magsimula na kami mag-exchange gift eh. Ready na tong regalo ko. Bebang! Iska, halika na rito. Mag-exchange gift na tayo. Bebang, eto yung regalo ko. Tignan mo, ang haba. Ako din, Iska, sobrang laki ng regalo ko. Tignan mo. Wow, ang laki naman yan. Isang karton. Kaya nga eh, swerte yung nabunot ko. Si Princess Bebang, wala pa ba siya? Hay nako, wala pa si Princess. Kanina ko pa siya inaantay. Si Princess talaga, laging late. Bebang, Iska, nandito na ako. Dala ko na yung regalo ko. Boyong, tunay ba yung regalo mo? Baka mamaya, pinagloloko mo lang kami, iba yung laman. Tunay to, Iska, no? Walang prank-prank. Diba? Sabi nyo, pagkain dapat niyo ireregalo sa exchange gift, kaya bumili ako sa palengke. Okay na yan, Boyong. Basta pagkain yung laman, ang importante, may regalo ka. Ano, magsisimula na ba tayo? Excited na ako makatanggap ng regalo. Si Princess na lang inaantay natin para magsimula na tayo. Bebang! Iska! Nandito na ako! Princess! Bilisan mo! Magsimula na exchange gift natin! Wait lang! Nandiyan na ako! <laughs> O Princess, nasan yung regalo mo? Bakit hindi mo dala? Secret! Hindi ko papakita sa'yo, Boyong! <laughs> Nako, baka wala kang exchange gift ha? Hindi ka nakasali. Meron no, magantay ka lang. Ipapakita ko din sa'yo mamaya. Ops! Wala nang magtatalo. Sisimula yung exchange gift natin. Sino una magbibigay ng regalo? Ako na, Bebang! Okay, Iska, ikaw na yung mauna. Sabihin mo kung sino yung nabunot mo. Tapos, ibigay mo na yung regalo. Ito yung regalo ko. Ang pagbibigyan ko nito ay best friend ko. Mabait siya at sobrang ganda-ganda niya. Nako, sigurado ako yan kasi maganda ako. <laughs> Maganda daw si Princess. <laughs> Kontrabida ka, Boyong. Ang raregaluan ko ay si Bebang! Wow! Okay na puritis ka! <laughs> Bebang, oh, kunin mo na! <laughs> Thank you, Iska! Big Bird, tingnan mo ho! May regalo na ako! <laughs> Boyong, ikaw naman magbigay ng regalo! Okay, ang nabunot ko ay matalino, masipag, at kulay green ang buhok! Hala, sino kaya yun? Siguro ako. Siyempre, ikaw lang naman yung may buhok na green, Iska eh. <laughs> Ang regalong ito ay kay Iska! <laughs> O Iska, kunin mo na! <laughs> Thank you, Boyong! Ang ganda ng balot ng regalo mo! <laughs> Ah, ako naman yung susunod na magbibigay ng regalo.
Wow! Ang laki ng regalo ni Bebang! Sino kayong nabunot niya? Ang bibigyan ko ng regalo, sobrang pasaway, laging gutom, at lagi din nagsusumbong sa nanay. <laughs> Hello! Ako ata! <laughs> Ang makakatanggap ng regalong ito, walang iba kundi si Prencess! <laughs> Ano? Sa akin yung malaking regalo, Bebang? <laughs> Oo, Prencess! Ikaw yung nabunot ko. Kunin mo na to. Yay! May malaki na akong regalo! <laughs> Ano kayang laman nito? <laughs> Prencess, ikaw naman magbigay ng regalo. Sige! <laughs> Ito ang regalo ko. Charan! <laughs> Ano yan? Ang liit! May laman ba yan? Wala nang tumpik-tumpik. Ang nabunot ko, hindi naliligo. Laging pasaway, laging nangaaway. Walang iba kundi si Boyong! <laughs> Nge! Ayoko ng regalo mo, Prencess! Sobrang liit niya! Huwag ka na magreklamo, Boyong! Tanggapin mo na to! <laughs> Ano ba yan, Prencess? Bakit ikaw nakabunot ng pangalan ko? Ayoko ng regalo mo! Maarte ka pa, ha? May laman naman to, ha? Okay na yan, Boyong. At least, may regalo ka. <laughs> Oh, kunin mo na! <laughs> Ang malas naman! Ang liit ng regalo ko! May laman ba to? Meron nga, no? Pagkain! Binili ko pa yun sa SM! Sigurado ka, Prencess, ha? Kung hindi, yari ka sa akin! <laughs> Dahil natanggap na natin yung mga regalo, sabay-sabay na tayong magbukas! Yahoo! Excited na akong buksan to! <laughs> In 1, 2, 3, buksan ang regalo! Guys, ano kayang laman ng regalo sa akin ni Prencess? Alam nyo ba? Mag-comment lang kayo kung anong hula nyo. Bye-bye! Kita-kita sa part 2!